Uy, may naglinis ng bahay.
Ayan nga, breaking news yan mga kabatang helmet. Naku ha, videographer. Nagkaroon nga ng panawagan si PBBM na magkaroon ng courtesy resignation ng kanyang gabinete.
Anong ibig sabihin nun?
Eh, ito nga mga kabatang helmet, may mga nagpasa na rin, may mga tumugon na. Parang nag-resign, videographer.
Ano yun? Parang forced resignation.
Courtesy resignation nga ang term.
Ah, sige. Courtesy resignation.
Parang ano mo,
Ah.
<laughs> Pagbibigay pugay.
Pagbigay pugay, courtesy. Ah.
Pero yun nga, di ba, dahil ito nga yung panawagan, mag-comply ka.
Bakit kaya?
Yun nga eh, nagtataka rin ako mga kabatang helmet. Comment nyo nga dyan, bakit bigla-biglaan yata ito? Kasi kailangan daw recalibrate.
Oh, bakit tabingi?
Di ba? Eh, ewan ko ba?
Tabingi.
Bakit tabingi? Pero ayan nga, mga kabatang helmet, medyo nakakagulat kasi after the election, after nung may ma-proclaim, eh, nagkaroon ng ganyang panawagan.
Tabingi. Tabingi.
Pero kung ano man ang nasa isip or gustong mangyari ni PBBM, abangan na lang po natin sa mga susunod na kabanata, di ba? Kasi parang ano yan eh, revamp, di ba?
Sino ipapalit niya? Oo, total revamp yan.
Oo, pero abangan natin. And sino nga yung mga ipapalit? Sino yung mga uupo?
Oh.
Ano ba ito? Mga kaalyado ng kubol nila?
Mm.
Or yung mga kabilang kubol? Or mix? Hindi natin alam. Pero, Diyos ko, naloka ako ha. Meron pang, may kumakalat na letter sa SOCMED ngayon. Diyos ko, bakit yan naman yung spelling ng Philippines? P, P, J, P, P, Philippines.
No, sige. At saka pwede na pala yun, ano, yung kasali yung nickname.
Oo, pwede na yun.
Pwede na ba yun?
Kaya nga ako nga,
Eh, formal letter yan eh.
eh kasi nga, yun yung kilalang name niya.
Eh naman, formal letter yan sa gobyerno. Di dapat yung full name ang ilalagay.
Full name naman do, pero syempre kasama yung nickname. Pero ayan mga bata helmet, comment nyo na rin kung ano masasabi nyo dyan.
Hmm?
Pero, Diyos ko ha, matatapos na itong linggo to, ang daming ganap. Pero kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga in-upload po namin video ko. Ito pa, ano pong masasabi nyo?
Mm.
Kasi may mga nag-PM sa atin, mga nagsabi ng kanilang point of view.
Mm.
Anong tingin nyo dun sa statement ni Sen. Risa na hindi naman niya kino-close yung door for 2028? What if si Sen. Risa ang tatakbo para sa oposisyon bilang presidente sa 2028?
Hmm.
Comment nyo lang kung ano masasabi nyo dyan. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe as always. Sabi ko sa buhay niyo, helmet din ang booking keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!